Guys, good evening po sa inyong lahat. May sasabihin po ako yung sa sharer po natin, no, sa mananalo. Yung sharer po, yung for example, meron po kasi yung mga nagsishare na sa profile lang nila tapos maraming share, pero sa profile lang nila. Isang counted lang po yun, 1 point lang po yun. Iwa 1 point ko lang po yun, mga kaibon, no. Tapos merong iba na nag-share na sa profile nila tapos sa ibang mga groups, yun po yung counted na ano, maraming share. Yun po guys, no, yun po yung ano, yung rules ng sharer natin. Pasensya na po kayo at di natin kagad nasabi. Yung iba po kasi sa profile lang po nila sinishare, no, pero marami nga po silang share na ano, na nakashare pero sa profile lang po nila. Yun, kung ganun po, isa lang po yung points nun. Counted as one lang po dahil sa profile nyo lang po sinishare. Meron naman po yung iba na nag-share ng ano, sa iba't ibang groups ng mga mag-iibon. Yun, counted as ano po yun, 1 per group, 1 sa profile niya, tapos isa sa ano, per group. Yun, ganun po, no. Kaya yun guys, sinabi ko lang po para <laughs> ano po, maintindihan niyo po yung <laughs> ano, yung rules ng ano natin, sharer natin. Bali mapapanalunan po ng sharer natin dalawa. Pinag-iisipan ko po kung ano eh, kung dalawa yung mananalo o isa yung mananalo. Parehong visual na ano, na pale fallow. Yung isa blue split opa yon. Alam ko split opaline siya dahil lamang na lamang na sa ano, sa kak yung ano eh. Maluwang yung pelvic niya pero lamang na lamang na sa kak kasi nakipag-bond sa proven hen, tapos nakita ko siyang ano, gustong sumubo. Gustong magsubo. Kaya yun, parang lamang na lamang na sa kak, no, sa yung ano natin, blue pale fallow natin. Kapag kak siya, split opaline daw siya, sabi ni sir na nagbigay. Tapos yung ano naman natin, yung bio pale fallow natin na light form. Parang hen siya eh, kasi matapang siya. Yun naman, medyo masikip ang pelvic pero bata pa, matapang na.
Yun sa ano, sa behavior, no. Ako kasi bumabase ako sa behavior ng ibon, di ako bumabase sa pelvic bone, di ako bumabase sa itsura. Kasi maraming beses na akong nakita ng ano, nagkaroon na ibon na maluwang ang pelvic bone pero cock, masikip ang pelvic bone pero hen, ganyan. Tapos sa Ewing markings din, di rin ako bumabase doon. Sabihin na natin ano, lamang, yun, lamang, lamang lang. Pero di ako bumabase. Meron akong Ewing dito na hindi malapad yung pagka-Ewing niya pero hen siya, no? Kaya yun, hindi talaga ano, 100% yung sa appearance nila. Magbase talaga tayo sa ano, sa behavior, no. Yun, suggest kayo guys kung gusto nyong ano, isa lang yung manalo sa sharer natin o dalawa. Yun yung mapapanalunan, parehong visual na pale fallow. Split opaline if cock. Yun, napakaganda. So yun guys, pinaalam ko lang po sa inyo, no. Maraming salamat po mga kaibon, mga kalapatids.